Bilang paghahanda sa napipintuhong pagpapari ni Francesco Forgione, ang batang si Padre Pio ay sumailalim sa pamamahala ng isang tagaturo o tutor upang linangin ang kanyang kaalaman tungkol sa Latin at panitikan. Salamat sa padalang pera ng kanyang ama na nagtatrabaho sa Amerika, ito ay naisakatuparan. Ngunit di naging madali para kay Francesco ang mga aralin. Napikon sa kanya ang kanyang guro na si Tizzani at napuno na ito sa pag-aakalang mapurol ang utak ng bata. Ngunit may malalim na dahilan ito at inilantad ni Francesco ang lihim ng guro na ikinagulat nito. Kaya sa panlulumo nito, bigla itong umalis at di na bumalik. Ano kaya ang katakatakang sanhi nito? Alamin at tutukan ang ating pagtatanghal ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, na naghahatid sa inyo ng iba't ibang yugto sa banal at buhay ng mistiko at santong si Padre Pio. Kaya subaybayan ang ating pagtatanghal ngayong araw. Noong pagsapit ng taglamig, dumating ang unang padalang pera ni Gratio, ang ama ni Francesco, mula sa Amerika na puno ng ilang buwang halaga ng sahod at isang liham na nag-uutos sa kanya na mag-aral ng mabuti. Sa pagtatanong ni Mama Pepa sa pamamagitan ng lokal na guro ng paaralan, nakakuha siya ng isang mataas na edukadong tutor o tagaturo na si Don Domenico Tizzani. Si Tizzani ay isang kilalang Latinista at may karanasang guro. Nakipag-ugnayan siya sa mga Forgione pagkatapos ng bagong taon upang simulan ang mga aralin kasama si Francesco. Si Tizzani ay isang matangkad na tao na may lubog na mga pisngi at medyo may pagkamayabang. Bumibisita siya kay Francesco 3 beses bawat linggo upang turuan ang bata sa Latin at panitikan. Si Tizzani at Francesco ay gumugal ng maraming hapon na nakasubsob sa mga lumang teksto sa mesa ng pamilya Forgione sa kusina. Nagrerepaso ng mga pagsasanay sa Latin at nagsasalin ng mga sipi mula kina Virgilio at Horacio na dalawang mga poeta o manunula. Nasiyahan si Francesco sa kanyang mga aralin, ngunit nahirapan siya kay Tizzani. Ang gawaing ginagawa niya kasama ang kanyang tagapagturo ay higit na mahirap kaysa sa ginagawa niya sa paaralan sa Pietrelcina.
Subukan mo uli, Francesco. Pulvis et umbra sumus sa Latin, no? Tinitigan ni Francesco ang sipi o teksto mula kay Horacio, ang manunula, no, sa kanyang gawain. Kami ay ungol niya. Kami ni Francesco, ano tayo? Giit ni Tizzani. Kami ay isang kutsyon at isang kutsyon. Hindi, hindi, hindi yan. Pwede ba mag-isip ka ng mabuti, Francesco, na sigaw ni Tizzani? Hinimas ni Tizzani ang kanyang noo. Pinapasakit ng bata ang ulo niya. Naramdaman ni Francesco ang pagkadismaya ng kanyang guro at lalo siyang nataranta. Si Tizzani ay may reputasyon bilang isang mahusay na guro. Ngunit binaliwala lamang ito ni Francesco. Bagamat sinubukan ni Francesco na mahalin ang lahat, nasubok ang pasensya ng bata dahil sa pangungutya at sa mahigpit na pamamaraan ni Tizzani. Pero may kakaiba rin sa kanya. Isang bagay na hindi maituro ni Francesco sa kanyang daliri. Francesco, ang iyong sagot, sigaw ni Tizzani. Pasensya na po, sir. Hindi ko po alam. Hinampas ni Tizzani ang kamay sa mesa. Diyos ko, nag-aaral ka ba talaga, bata? O sadyang baliw ka lang? Pumasok si Mama Pepa at sabi, anong nangyayari dito? Nakarinig ako ng kalabog. Si Francesco ba ay di umaasal ng maayos? Signora Forgione, matigas ang ulo ng bata. Binabalik-balikan namin ang parehong teksto na ito sa loob ng 2 linggo at bahagya lamang siya nakakagawa ng pag-unlad. Ikinalulungkot kong marinig ito. Dapat ba nating dagdagan ang kanyang aralin? Siguro 4 na beses sa isang linggo. At siyempre, babayaran kita ng mas malaki. Mawalang galang na po, Senyora, ngunit ang lahat ng salapi sa Italia ay di kayang gawing scholar ang batang ito. Sinasabi mo bang hindi na matututo si Francesco? Galit na sabi ni Mama Pepa. Iyon na nga, giit ni Tizzani. Ang bata ay bobo, kulang sa utak. Nag-apoy ang mga mata ni Mama Pepa. Maraming beses nang nakita ito ni Francesco at malamang na nakita rin ito ni Tizzani. Siguro, ang pagtuturo mo ang palpak habang winawagayway ang kahoy na sandok sa lalaki. Ang tanging bobo sa silid na ito ay ang itinuturing na scholar kuno.
Tumayo si Tizzani at hinampas ang dibdib. Ang aking reputasyon ay mahusay na pinatunayan sa buong rehiyon ng Campania. Habang pinagmamasdan ni Francesco ang pagtatalo ng dalawa, may biglang bumungad sa kanya. Parang naliwanagan ang kanyang isipan ng isang sinag ng liwanag na dumapo sa kanya. At tumayo siya. Maestro Tizzani, isa kang pari. Tumigil sa pagtatalo sina Tizzani at Mama Pepa at tumingin sa kanya. Anong sinasabi mo, bata? Sabi ni Tizzani. Pari ka, ulit niya. Hindi, ako isang lalaking may asawa. Masyado kang mapangahas. Francesco, huwag kang magsalita ng kalokohan, pagsaway ni Mama Pepa. Pero siya ang tunay talaga, Mama, mahinahong sinabi ni Francesco. Siya ay inordenahan sa Napoli, ngunit tinalikuran niya ang pagpapari para magpakasal sa isang babae. Hindi po ba totoo yon, Maestro Tizzani? Napaatras si Tizzani mula sa mesa, hingal na hingal sa pagkamangha. Paano mo nalaman iyon? Sino ang nagsabi sa iyo? Hindi ko alam, pag-amin ni Francesco. Hindi ko alam kung papaano ko nalaman. Pero basta alam ko. Isang nag-iisang luha ang tumulo sa gilid ng mata ni Tizzani. Francesco, sabi ng kanyang ina, ito ba ang dahilan kung bakit ka nahihirapan kay Maestro Tizzani? Ikinalulungkot ko po, ngunit paano ako makapaghahanda para sa pagpapari sa kamay ng isang lalaking tinalikdan ito? Kinuha ng guro ang kanyang mga libro at papel sa mesa. Kailangan ko nang umalis. Nagmadali siyang lumabas ng pinto at iniwan ang kahoy na pinto na nakabukas. Hindi makapaniwalang tumingin sa kanya ang kanyang ina. Francesco, paano mo nalaman ang tungkol dito? Nagkipit balikat lamang ang bata. Minsan, alam ko lang ang mga bagay. Sa yugtong ito ng pagkabata ni Padre Pio, ni Francesco, ay ipinakita na niya ang kanyang kakayahan na basahin ang kaluluwa ng isang tao na naging katangian niya at regalo nang siya ay tanghalin isang monghe. At marami na akong episodyong na naihatid dito tungkol sa kanyang kakayahan na basahin ang mga kaluluwa ng mga taong lumalapit sa kanya, lalong-lalo na sa loob ng kumpisalan.
At iyan po ang ating istorya ngayong araw at sana po'y naibigan po niyo ang ating pagtatanghal at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayo mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito upang lalo pang mapagkakilanlan ang banal na buhay ni Padre Pio. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din at pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At para sa inyo na nais tumulong sa amin, ako po'y umaapela sa inyo na tulungan kami sa pamamagitan ng pagiging buwan ng taga-abuloy o taga-suporta at lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo. Ito po ay para sa inyo. Ito po ay hindi mga misa para sa mga yumao. Ngunit maaari po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At sa inyong paglahok, bibigyan po namin kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At doon na po namin maipapaliwanag sa inyo ang kung paano po ang paglahok at pagbigay ng donasyon. Sa madaling salita, ito po ay pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash sa via bank transfer sa aming account sa BDO. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik sa aming channel. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na patuloy pong nag-aabuloy at nagbibigay ng donasyon sa amin kada buwan. Bahala na po sa inyo ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.